Ayun. Oh, ayan po yung anak ko maganda. Oh. <laughs> Aalis ko yan. Yan. Oh. Bakante ka na ni Bombay. Wala nga, mag-ano ka na lamang. Diyos ko, Chacha, ako naman may problemahin mo pa. Bye-bye, tita. Bye-bye na kay tita. Bye-bye, tita.
Bye-bye.
<laughs> Liligo ka na ni Mami. Dali, niliguan ka na baga ni Mami, oh. Yung akin pong anak ito. Ito na, abiyara na
Salamin ko. Sabi ko, labo ng mata ko. Busog na ako.
Abiyaran mo na, linisan mo na yung ano. Papogi ito. Guys, yung akin pong mga bagong tanim na plant. Oh. Ang ganda. Po yung aking mga, nilabas ko na po yung aking bilbo dito. At nasisira. Gawa ng bike ng aking anak. O, yung pa bagay tanim, yung pinagkakaabalahan ko dito po ngayon. Halaman. Kaya po, hindi kasi nang mainit dito. Pinagkakaabalahan ko. Tamang ganda-ganda na ng aking mga halaman. Ganda. Aking halaman. Ay, paano pag lumaki na pala yung ano, yung aking apo pa na ligo. Si Edwin TV Vlog po, nagpapapogi.